Lunes nga ito at maaga nga rin nagising si Sia, sumabay nga rin siya sa akin ng pagbangon. Papaalam na nga ang mga ate niya sa kanya at papasok na sila, pero gusto nga sumama nito nga si Sia. Sabi ko nga sa kanya ay hindi nga siya pwedeng sumama at magbabay na nga lang siya sa mga ate niya. Nakita nga niya na nagbibideo ako kaya naman may pag-post pa itong batang ito. Kaya naman hanggang sa paglabas nga ng mga ate niya ay nakatanaw nga ito nga si Sia. Forward na nga tayo mga mare at banda nga mga 7:30 ay nakatulog na nga ulit ito nga si Sia. Sobrang aga kasi niya nakatulog nung kinagabihan kaya naman sobrang aga din nga niya nagising kanina. Ang alas 10 nga ng umaga ay naihanda ko na nga ito nga mga baunan na paglalagyan nga ng mga pagkain nila mamaya. Naglagay na nga rin ako ng ketchup ulit dito nga sa plastic labot, ginupit ko lamang. Eto ngang ulam na to ang dadalhin ko nga sa araw na ito. Prito nga lang ako ng manok dito. Pagkaluto nga ng kanin at nito ngang manok ay pinaglalagay ko na nga dito nga sa mga baunan nila. Una ko nga sinandok eto ngang mga kanin para naman kahit papano nga ay sumingaw muna. Okay na nga ang lahat kaya naman paalis na nga ako nito papunta nga sa high school. Hindi ko nga talaga kinakalimutan na magdala nga ng payong dahil nga sa sobrang init. Hindi na nga tayo kaputian tapos hindi pa tayo talaga magpapayong. Nakarating na nga ako dito nga sa school at buti na lang at meron pa nga space para nga paglagyan nito nga lunch bag na dala-dala ko. Mapuno-puno na din kasi ang mga lamesa dito. Pagkatapos nga ay umuwi na rin ako. Eto naman vlog na ito ay kahapon pa. As usual nga ay eto nga't nag-iintindi na naman ako ng pagkain na dadalhin nga mamaya sa school. Ang ulam naman na dadalhin ko nga ngayon ay pork steak. Napakahirap talaga mag-isip ng uulamin sa araw-araw. Nakabili nga ako ng 3 pork chop at ginawa ko na lang pork steak. Isa-isa ko na ngang inayos ito nga mga baunan nila para nga malagay sa lunch bag nila. Yung mga kutsara naman nila ay nilagay ko na nga lang dito sa isang lagayan dahil wala namang ilalagay dito dahil yung ulam nila ay nilagay ko nga lang sa plastic labot, nilagay ko sa isang Tupperware para nga iwas tapon din yung sabaw. Kapag nga may sabaw yung ulam nila ay pinalalagay nga nila sa plastic at doon nga ilalagay sa isang Tupperware. Naayos ko na nga yung mga pagkain nila kaya naman isa-isa ko na nga nilagay sa mga lunch bag nila. Pagkapaligo nga ay hindi nga agad ako nakakapagsuklay dahil iniintindi ko nga muna ito nga mga dadalhin na pagkain nila. Sa totoo lang mga mare, kapag ka nga umaga at may pasok nga ay talaga naman napakabilis nga ng oras para sa akin. At kung hindi ko nga aagahan ang pagluluto ay tatanghaliin nga ako ng pagdadala nga ng pagkain nila. Nung umaga naman ay talaga naman nakailang beses na nga akong ilabas ito nga mga sinampay ko na mga damit. Hindi mo kasi maintindihan ng panahon, aaraw tas bigla na lang babagsak ang ulan. Kaya naman sinigurado ko nga muna na hindi na nga uulan bago nga ako umalis. Nung break time nga ng umaga ay nagchat nga yung isang anak ko at nagpapadala nga ng t-shirt dahil nga ay baka mabasa raw siya ng pawis kapag katapos daw nila mag-PE. Tinali ko na nga lang siya dito nga sa may handle ng lunch bag niya para nga kitang-kita na nga niya. Nung dumating nga ako sa school kanina ay napakarami na nga pagkain dito nga sa lamesa. Salamat na lang kay kuya at hinanapan nga niya ako ng pwesto para nga dito sa mga lunch bag ng alaga ko. Umuwi na nga rin ako pagkalapag nga ni kuya ng lunch bag. Bago nga ako makarating sa amin ay may nadadaanan nga ako dito na nagbebenta ng fried chicken. Kaya yung ibang mga nanay nga na hindi na nga makapagluto ay bumibili na lang dito. Nakatapos na naman ako ng isang araw sa paghahatid nga ng pagkain nila. Kahit nga nakakapagod ay masaya naman ako dahil alam ko sa sarili ko na nagagampanan ko ang tungkulin ko sa kanila at napapawi nga ang pagod ko kapag ka nga nakikita ko ang batang ito.